Abula kikakik, abu kakakik, kakakik, kakakik. <laughs> Gusto mo pala may action pa eh. Arik, arik, abula kikakik. <laughs> Uy, alam na may camera. Eh, alam na may camera. Uy. Eh, ano?
Alas sais na.
Ah, gabi na. Iiyak ka. Bago ba yun? <laughs> Bago pa ba yung pag-uwiyak ka, ha? Ganun naman talaga, di ba? Uy! Tumitingin talaga siya sa camera. <laughs> Gusto mo camera? Ang gusto mo ang picture? Ha? Ang gusto mo ang picture?
Ah!
Wala na. <laughs> Uy!
Nasira eh.
Wala na.
Inano ko si Bilog eh.
Uy!
Ah!
<laughs> Pareho kayong bilog. Dati bilog yan eh. Ngayon hindi na, haba na rin. <laughs> Uy! Ikaw baka maging haba ka rin. <laughs> Lagi kang papakangga dyan. Oh, may haba na rin ikaw.
Hmm, gigil.
<laughs> Alam niyo may camera, oh.
Oh, gigil ko. Kakagigil.
Uy!
Wala na.
Wah! Unga! Ungi! Unga! Ungi! Unga! <laughs> Wow! Oh, the sexy lady.
Wow.
Ano?
Ano meron?
Wala pa eh.
Wow.
Kahit ano ba yan?
Yeah, yeah.
Madilim mo ka dyan.
Hindi ako marunong eh.
Madilim. Yan.
Ay, lang na yun ah.
Hindi picture yan. Huwag kang mag-posting.
Ay, video ba yan? Nakakahiya.
My goodness. Kanina pa post ng post.
Daw nagpakulot ka, Noy.
<laughs> No,
Jihan.
Nakakahiya. Ano dapat yung kay Rosa, nagpaganon-ganon ka na lang.
dapat ano eh.
Mamaya na.
Da, ano?
Jihan.
Mamaya pa naman eh. Oo, baka ano, maaga pa. Maaga pa kulot.
Adel. Adel. Ah, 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 ah.
Ah,
Adel.
Wala, walang pang
May mo yan, oh. Yan.
ano, anak mo, hindi camera siya yun.
Yan.
Pero okay lang ba?
Del! Baby Del!